Hello guys! Good evening! So ayan, katapos ko lang maligo. Then, bago ako naligo ay kumain na rin ako. Kumain muna ako bago ako naligo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung, yung, kung ano ang aking vitamins. So ayan. So dahil kumain na ako, ininom ko na rin pati yung aking vitamins. So bagong-bago ito, kakabukas ko lang. So bagong-bago lang. Nakainom na ako ng isang beses or ng isang peraso. So ngayong dinner, after dinner. Nag, ano kasi ako, nag-record kasi ako kaso hindi siya nag-save kasi nga puno na yata yung aking ano. So ito yung aking vitamins, yung omega three uh, premium fish oil. So ayan. Meron siyang one hundred eighty milligram to one hundred twenty. So ito ay fish, uh, one hundred fish gelatin soft gel dietary supplement. So maganda ito guys sa ating katawan. Maganda rin yung ating Uh, ating tulog, masarap yung ating tulog. So ayan. So dahil nga makakalimutin ako, pag nag ako talaga, pag ako talaga nagbabasa, ay madali akong makalimot. Pag nagbabasa ako ng first stanza, so paglipat ko sa second stanza, limot ko na. So kaya ito yung ginagamit kong, uh, hoy, hindi ito sponsor. <laughs> Ito kaya ito yung ginagamit ko, yung omega three premium fish oil. So bawal ito guys sa mga, uh, ano, sa mga seventeen pababa. So kapag eighteen ka na, pwede ka nang uminom, eighteen pataas. So bago tayo uminom nito, pwedeng dalawang beses sa isang araw, pwedeng isang beses sa isang araw. So magiinom tayo nito, ay pwedeng uminom nito ng uh, ano, bago kumain or after kumain. So ayan. Pwede kang, pwede kang uminom bago kumain or after. So, ayan. So, ito yung aking vitamins. So, ang ingredients nito ay um, fish gelatin soft gel gelatin from tilapia. So, kaya naging pangalan ay omega three premium fish oil. So, ayan. From tilapia. Meron siyang glycerin, water, and vitamin E. So, ayan. Kung wala ka pang eighteen, so bawal ka pa uminom nito guys. Saka dapat, uh, wag natin itong i-kalat-kalat. Baka mapulot ng mga bata at mainom or mapaglaruan. So, bawal ito. Then, iingatan din natin ito sa mga may init na, ano, na panahon. So, itago natin ito sa ating, sa mga medyo malamig-lamig na ano.
na kwarto. Bawal ito ilagay sa mga sala, sa sala na mainit. So, ayan yung aking mukha. So, katapos ko lang din maglagay ng aking ano, cream sa aking mukha dahil nga nagkaroon nga ako ng ano, yung pimples. Wala na rin naman ako mga pimples. So, yung mga uh, iniwan lang ng mga piklat-piklat, yung mga dark spot, yan. Yan ang iniwan. Kaya naglagay ako ng cream. So, ito po yung aking uh, vitamins. Meron na siyang one hundred peraso. Napakita ko na ba kung ano yung laman nito? So, ito yung laman. Buti naman at nakayanan kong lunukin kasi nga maha, ano, malaki, malaki at mahaba. Pwede naman ninyo kung kaya nyo tunawin. Kung hindi nyo kayang uminom nito, ay tunawin ninyo. Pwede naman. Hindi ko lang alam kung anong lasa nun. So anyway, ano pa ba? This product is not manufactured with milk, eggs, crustacean, shellfish, tree nuts, peanuts, wet soy, ano, mm, wet, wheat, <laughs> sure, wheat soy or gluten. So produced in a third party, audited and registered C G M P compliant facility that may process other products that contain these allergens and ingredients. So, ayun guys. Try nyo na rin itong uh, omega three. So, parang, parang ano, parang, para din, para din siyang Centrum. Oh, para din siyang Centrum. So, kapag uminom ka nito ay masarap yung inyong tulog. So, ayun lang guys. Na-share ko lang yung aking vitamin sa inyo. Kung ano yung aking in, na, yung aking iniinom na vitamins. So, try nyo. Maganda ito sa ating, uh, ano, sa ating health. Our fish gelatin soft gels are manufactured in California, U S A with domestic and internationally, internationally sourced ingredients. Okay. California Gold. So, ayun na guys. Hanggang dito lang yung aking, uh, ano. Grabe talaga yung aking, ano. Hmm.
Gagaling din yan. Nagtigil kasi ako guys sa, sa Rejuve. Hindi na ako nagre-Rejuve. Kaya siguro, uh, nag, uh, kaya siguro bumalik yung aking mga pimples, pimples kasi nga hindi na ako nagre-Rejuve. So, tinigil ko na talaga kasi nga talagang magastos. Meron akong ginagamit na, na sa mukha pero ano, hindi, hindi na kailangan gumastos ng mahal. So, next time na lang i-reveal din. Next time ko na i-reveal kapag ka okay na yung aking mukha with this cream. Tapos yung aking ginagamit sa mukha na ano, bago maghilamos. So, yun lang guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so please subscribe my, uh, my YouTube channel. So, ayan. So, i-click nyo lang yung aking bell button, uh, ano ba to? Bell button. Then, yung all. Then, yan. So, thank you everyone. God bless. Inom na kayo ng omega three. Omega three Premium. Bye!